Magandang hapon po mga kalaki, August 2 po ng alas 5 ng hapon ngayon mga kalaki, okay? At syempre po habang wala pong masyadong bumibili ngayon, vlog muna tayo, bigay muna tayo ng mga tips para po sa mga habol po na tataya po ngayon pong alas 5 po ng hapon na, ngayon pong last draw. Abay tutok na po rito mga kalaki dahil eto na po, ibibigay ko na po ang mga bagong sumada. At ngayon pong pumasok na ang buwan nga ng Agosto mga kalaki, ang target ko po mga kalaki ay mas marami pong mapanalo, mas marami pong mabigay ng mga lucky numbers na mga bago para po sa inyo. Kaya ang gagawin nyo lang, tututok lang kayo, manunood lang kayo, ililista nyo lang ang lucky numbers na ibibigay ko. Pag nagustuhan mo, ilaban mo sa loob po ng 3 days nyo po ilalaban yan bago nyo po bitawan ang mga numero namin mga kalaki. Okay? At syempre po dapat naka-follow po kayo para po lagi po kayo nakakatanggap ng mga lucky numbers everyday po sa amin. Tapos pag hihingi po kayo ng lucky numbers, message lang po ng message. Dapat nag-share po kayo ng mga videos namin. Share nyo yan, tapos comment lang ng comment. Okay? Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers ngayon, ibibigay ko na po sa iyo ngayon mga kalaki. Kaya eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayon pong last draw ay tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang araw-araw po sa atin. Kaya kung ready ka na, abay buksan mo na mga cellphone mo sa mga nasa bahay na dyan, sa mga pauwi na dyan. Ito na po ang magagandang mga tips ngayon pong hapon na ito. Umpisahan po natin sa 2-digit lucky numbers. Pero bago yan, alam niyo na, iinom muna ako ng tubig. Sarap ng tubig. Ayan po mga kalaki. Eto na po. Hindi na natin patatagalin. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 7 at number 19. Ayan po mga kalaki yung una. At ang pangalawa pong 2-digit lucky numbers ay number 12 at number 28. Ayan. At syempre po, ang pangatlo pong 2-digit lucky numbers ay number 10 at number 15. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang ating 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 190. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 533. At syempre po ang pangatlo po ay number 617. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Syempre, isusunod na po natin ang 4-digit lucky numbers mga kalaki. Ito na po ang 4-digit lucky numbers. Number 9275. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 3126. Ayan. At syempre po ang pangatlo po ay number 5738. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya. Pwede nyo po yan tayaan at pwede nyo pong i-rumble mga kalaki. Okay, ang lucky numbers po namin mga kalaki, inaalagaan po ng 3 days bago po natin palitan. Okay, bago ko po ibigay ang mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para po makatanggap po kayo ng mga lucky numbers araw-araw. At ingat-ingat po sa mga fake account. Nako, napakadami po niya, nagkalat na naman sila. Ingat po kayo, ginagaya po yung picture ko, kinukuha, ginagawa pong profile sa Facebook, hindi po ako yan. Baka mali po kayo ng nasasalihan sa private consultation, hindi rin po ako yan. Baka mali po kayo ng nafa-follow at pinapanood, hindi po ako yan. Kinukuha lang po nila ang mga picture ko, mga videos ko, ginagamit nila, hindi po ako yan. Kaya dapat po, tawagan niyo po yung mga yan, subukan niyo tawagan sa messenger, hindi po sasagot yung mga yan kasi hindi niyo po ako makikita doon kasi nga mga fake account po sila. Ito po ang legit na account natin, Red Parunquin po, na meron pong 260,000 followers po. Nakasama ko po si Lola Carmen at syempre po, pwede niyo po ako makausap dito pagka sakali po magpapamember kayo, tihingi po kayo ng lucky numbers, okay? At pwede niyo po ako mga kalaki na i-message po dito sa legit na account po na to. At meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong 17,200 followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong 445,000 followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media at Aris Gatchalian po sa Facebook, okay? At syempre po mga kalaki, pwede po akong humingi kayo mga lucky numbers dito. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos, heart ng heart, pwede po kayong humingi dito mga lucky numbers mga kalaki. Basta po naka-follow, nagre-reply po ako dyan. Wala nang pong bayad kasi ang follow. Wala rin pong bayad ang comment, tsaka po ang heart. Mag-heart lang po, mag-follow lang po mga kalaki, mag-share kayo ng videos namin. Magugulat ka, may lucky numbers ka na sa messenger mo. Tatayaan mo 3 days. Okay? At syempre mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Pero private consultation po, may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng, bibigyan po kita ng 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit, 7-digit. Depende po sa tatayaan mo, bibigyan kita, magsasama po tayo sa loob ng 3 months dahil yan po ang private consultation namin. At sa mga sasali po at interesado, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin, okay? At bibigyan kita ng discount ngayon para kung sasali ka, 3 buwan kang member sa akin ng itong August, September at October. Okay? May discount mga kalaki. Kaya subukan mo na. Baka dito sa private consultation, baka dito ang swerte mo. Kaya itry mo na mga kalaki. Okay? At eto na po mga kalaki ha. Wala pong pilitan ng lucky numbers namin. Sa mga may gusto po, tutok lang po rito. Panoorin niyo po yan. Kunin niyo, tayaan niyo. Pero sa mga ayaw po, lagpasan niyo po yan. Marami po kayong mapapanood na iba. Eto na po, ang 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number 19, number 38, number 22, number 25, at number 16. At ito pa po ang isa, number 15, number 21, number 23, number 34, at number 36. At syempre po mga kalaki, bago ko po ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658. 6-digit lucky numbers, kunin mo na. Ito na po ang unang 6-digit. Number 40, number 18, number 21, number 27, number 33, at number 19. At ito pa po ang isa mga kalaki, number 17, number 24, number 36, number 18, number 12, at number 7. Ayan po mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At ingat-ingat po mga kalaki, ha. Mamaya uulan, mamaya aaraw, bawal po magkasakit, lalo na't pag wala tayong pera. At syempre po mga kalaki, 3 days po yan bago po bitawan ang lucky numbers namin. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa, uy, sa mga OFW, sa OFW po dyan sa bansang Malaysia. Ayan po, kila Ate Raquel at kila Ma'am Digna. Shoutout po sa inyo. Humihingi po sila ng 4-digit lucky numbers po at 3-digit lucky numbers po sa Malaysia. Pick 3 daw ang gusto nila. Ibibigay ko po yan sa inyo dahil nagpa-shoutout kayo at nag-comment at naka-follow, may lucky numbers ka. At balik po tayo dito sa Pilipinas po mga kalaki. Ayan po sa may, uy, sa Benguet. Ayan po sa La Trinidad Benguet, sa mga jeepney driver po dyan. Hello po, shoutout po sa inyo. Babatiin ko na rin sa Benguet yung mga binilang ko dyan sa strawberry farm, yung pinitasan ko dyan nung nakaraan. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat. Humihingi po sila ng jueteng po, STL. Bibigyan ko po kayo ng 2-digit lucky numbers. Good luck po. Mananalo tayo ngayon. Claim it.